Mga tradisyonal na tattoo na tinatawag na batok ay dating simbolo ng kagandahan, kayamanan at lakas. Sa 106 taong gulang, si Apo Whang-od ang pinakamatandang tao sa mundong nagsasanay nitong sining ng Pilipino. Ang tradisyon ay halos nawala nang kontrolin ng US ang Pilipinas noong huling bahagi ng ika-19 na siglo. Ngunit walang tigil sa pagtap si Whang-od. Ang kanyang pagpupursige sa kalaunan ay napunta sa kanya sa front cover ng Vogue. Ngayon, celebrity na siya. Linggo-linggo, daan-daang turista ang nag-aakyat ng milya-milya upang maabot ang kanyang nakahiwalay na nayon. Lahat para sa isang pagkakataon, upang makakuha ng isang simpleng tatlong tuldok na tattoo. Ang tanging disenyong ginagawa pa rin ni Whang-od. Kaya paano naligtas ng isang centenarian na babae ang anyo ng sining na ito? At mabubuhay kaya ito nang wala siya? Mahigit 3,300 talampakan ang nayon ni Whang-od ng Buscalan sa ibabaw ng dagat at ang tanging paraan ng makarating dito ay naglalakad. Nahanap ni Whang-od ang lahat ng kailangan niya upang gawin ang kanyang mga tattoo sa kanyang likod bahay. Matalim, berdeng tinik mula sa mga puno ng pomelo at lemon, magiging mga karayom niya. Ipinasok niya ang mga tinik sa isang kawayan upang gawin ang tapping tool na tinatawag na gisi. Para makagawa ng tinta, kiskis niya ang pinong uling mula sa nasunog na palayok at hinahalo ito sa tubig hanggang sa lumapot. Nakuha ni Whang-od ang kanyang unang tattoo noong siya ay teenager. Halos isang siglo na ang nakalipas. Nawala sa kanyang bilang kung ilan ang mayroon siya. Ginagawa ni Whang-od ang lahat ng kanyang pagpapatato sa porch area sa labas ng bahay niya. Ang bawat kliyente ay nagdadala ng kanilang sariling gisi mula sa mga lokal na nagbebenta. Isinawsaw niya ang isang maliit na sanga sa tinta at minarkahan ang disenyo. Gamit ang gisi, tinusok niya ang itim na tinta sa balat, nag-iiwan ng permanenteng marka. Para sa mga matatanda ng tribong Kalinga, ang mga tattoo na ito ay isa sa pinakamahalagang pag-aari. Naniniwala sila na ang marka ay ang tanging paraan para makilala sila ng kanilang mga ninuno sa kabilang buhay. Ang pagtato ng batok ay dating pangunahing ginagawa ng mga lalaki, ngunit pinasigla siya ng ama ni Whang-od upang salungatin ang tradisyon at matutunan ang kasanayan. Sa loob ng maraming siglo, mga tattoo ng batok ay isang mahalagang bahagi ng lipunan.
para sa mga tribo sa rehiyon ng Cordillera. Nakuha ng mga babae ang kanilang unang as early as 13 para ipakitang handa na sila para sa kasal. Maraming mga lalaki ang nakakuha ng kanilang mga tattoo para sa pangangasa sa ulo, tulad ng modernong mga medalya ng militar. Naniniwala ang mga tribo na maaari silang magdala ng swerte sa kanilang mga tao sa pamamagitan ng pagpugot sa kanilang mga kaaway sa panahon ng labanan. Sa bawat pagpatay, kikita ang mga headhunter mga tattoo sa dibdib para sa kanilang katapangan. Nakaligtas ang tribo. Siglo ng kolonisasyon ng Espanya. Ngunit nang kontrolin ng US ang bansa noong 1898, ipinagbawal ang pangangasa sa ulo at humina ang apil ng mga tattoo sa batok. Itinuring ng mga Kristiyanong misyonero ang mga tattoo na bawal at sinabihan ang mga tribo na takpan sila. Ang Pilipinas ay ang tanging bansang Kristiyano sa dulong silangan. Sa panahong nakamit ng Pilipinas ang kalayaan noong 1946, maraming mga lumang kaugaliang katutubo ang nawala. Mga matataas na paaralan, mga paaralang baitang, lahat ng itinuro sa Ingles. Karamihan sa mga Kalinga ay nagtrabaho sa agrikultura para maghanap buhay. Nagtrabaho rin si Whang-Od sa palayan sa loob ng ilang dekada, ngunit nagpatuloy sa pagsasanay ng tattoo sa gilid. Noong 2009, itinampok si Whang-Od sa serye ng Discovery Channel na Tattoo Hunter at noong 2023, pinakita pa ang cover ng Vogue Philippines at si Whang-Od ay nagmula sa isang lokal na tattooist sa isang pambansang kayamanan. Ang pandaigdigang atensyon ay nagdala ng mga turista sa Buscalan. Naglakbay ang mga tao ng 15 oras mula sa kabiserang lungsod, Manila, para makapunta sa bahay niya. Maaaring magtattoo si Whang-Od ng hanggang 120 kliyente sa isang weekend. Isa siyang nakaupo ang mga turista sa kanyang balkonahe, kunin ang kanilang mga tattoo at kumuha ng litrato kasama siya. Maraming salamat, salamat. Siya ay isang tanyag na tao dito, kaya handa silang maghintay ng ilang oras at tiisin ang sakit. Noong nakaraan, gumawa siya ng mas detalyadong mga disenyo. Ngunit ang kanyang paningin ay lumala sa paglipas ng mga taon. Kaya sa ngayon, ang tatlong tuldok ay ang signature tattoo ni Whang-Od. Kinakatawan nila siya at ang kanyang dalawang apo na mga apprentice niya, sina Eliang at Grace. Iniiwan ni Whang-Od ang mas komplikadong disenyo sa kanila. Ang isang tattoo ay maaaring nagkakahalaga sa pagitan ng $5 at $40.
Ngayon, gumagawa si Grace ng arrow at fern design sa isang batang Pilipino na pumupunta dito simula pa noong 2015. Si Peter Kapukaw ay may 9 na tattoo na batok, gawa ni Whang-Od at iba pang artista sa Buscalan. At para sa kanya, sulit ang sakit. Sa panahon ngayon, madalang na magpatattoo si Whang-Od. Ngunit gumawa siya ng pagbubukod noong 2007 para sa isang Filipino-American tattoo artist na naglakbay dito mula sa LA. Si El Festin ay nagdala ng kanyang sariling mga replica tool. Nagtayo siya ng kahoy ng bayabas. Sinabi ni Eli na pumili si Whang-Od ng tattoo pattern nakita niya sa braso niya. Si El ay nagpatakbo ng sarili niyang tindahan, dalubhasa sa mga tattoo ng tribo sa Stanton, California, mula noong 2011. Ano na, Rona? Lumipat siya dito mula sa Pilipinas noong siya ay 9 na taong gulang. Gumugol siya ng 2 dekada sa pag-aaral ng mga motif at artifact ng mga tribong katutubong Pilipino, kabilang ang Kalinga. Sinabi niya na ginamit ang bawat pattern upang sabihin ang natatanging kwento ng tribo sa isang tao.